So mga kasyo, ito yung mga ingredient natin na hindi kompleto ha.
Tell me, Daddy,
Magluto po tayo ng pork menudo pero hindi kompleto.
why did Satan
I didn't realize.
May, ba may bawang na tayo, dinikdik na eh.
So you are a bad dog?
Tapos yung carrots at potato, inano ko na, inapo ko na, ini-deep fry ko ng konti.
So are you a good dog then? Because make no mistake, you are a dog.
Tapos yun, minamarinate ko ng isang oras pero hindi umabot kasi wala tayong time.
And
So ito pala yung
just like Dad, just like Daniel, just like any other member of any dog
ginamit natin sa potato at carrots. So lagyan lang natin ng
Okay, what do you got guys do? You guys drugs?
olive oil
You love forty-four dollars.
para sa ating baboy. Kasi ilalagay na natin yung ating baboy.
Nothing was, Daddy. It's all there.
Painitin lang natin ng konti kasi kulang yung oil natin dinagdagan.
They tell us about drugs, and the worst part of it, you go and die.
So, maingay yung movie na pinapanood natin.
It's fucking depressing.
Pahinaan natin kasi medyo malakas yung movie.
Really dog analogy, didn't you?
You know, I'm still I'm still working in something about sniffing assholes, but yeah.
Pahinaan natin. Yan. Yan ang movie pinapanood natin <laughs> sa Amazon. So, balik tayo dito. Medyo mainit na yung ginawa natin. So, ilagay na natin yung karne natin na marinated. Sauce lang to at saka fish sauce o tumalsik. Yan ang ayaw ko. Magpa-flash kasi. Kahit mahina pa yung apoy niya. So, napakasimpleng menudo, kulang sa ingredient. Okay lang kasi hindi naman ako kumakain ng pork liver at sa pagkang sa ngayon kasi hindi pwede sa akin yung pork liver. Mataas kasi yung cholesterol ng uh, uric acid ng pork, pork liver. So dito muna tayo. Palakasan natin kasi mahina yung apoy. Eh, kunin lang natin yung taba niya. Tapos lagay natin yung bawang at saka onion. Hindi ko na to lalagyan ng hotdog at saka liver. May liver spread ako pero ayaw ko kasi bawal sa akin. Hindi naman sa inyo na bawal. Inano ko na lang na ayaw ko na lang kumain ng matataas na High uric acid. Kasi mataas sa uric acid ang lamang loob. Mahirap na. Baka bumalik yung gout natin. So, nasa medium heat high lang siya. Nilagay natin. So, babalikan natin yan mamaya.